Sikat na sikat na singer na si Jolin Tsai, sa wakas, may bagong album, may espesyal na signing event, para pasalamatan ang mga fans. Pagtugtog ng musika, kumanta rin ang mga tagahanga, si Jolin Tsai, matapos ng 7 taon, may bagong album sa wakas.
依稀记得你的爱像钓鱼，成功后装你压抑的眼睛，把爱当作游戏，撒下毒药关系。依稀记得，爱让你受欢迎，爱让我。
Ganda pa rin ang boses niya, kahit matagal lumabas ng bagong kanta, may signing event si Jolin na sobrang bait sa fans, nagbigay ng malaking sorpresa sa fans.
演唱会，让我们再次掌声欢迎 Jolin。
Matagal na noong huli tayong nagkita, sa concert lang tayo nagkikita, may bagong album ako, kaya may event kami, gusto ko ring gamitin ang pagkakataon na ito, para maalala niyo ako.
跟大家见面，所以 有一个机会就 是在 演唱会，那这 一 次刚好发了 新专辑，所以 发 了这个签唱会，就 是想透过这一次的聚会，让大家记得说，哎，这种肉体接触其实还是我们等一下 来 一起唱专辑，新专 辑的曲。
Sobrang tagal na talagang di nagkita, mahigit 5,000 fans ang dumalo, kinabahan si Jolin at nagkamali sa sinabi, ang event na ito, ginanap sa Taipei Music Center, mahigit 2,000 number card ipinamigay. Sabik din mga fans sa gitna at sa timog, nangako rin si Jolin.
签名，不做任何特殊的要求，再麻烦工作，麻烦各位观众。
Miss ko rin yung event sa buong bansa, kailangan ko pang mag-rehearse, kung pwede sa katapusan ng concert, susubukan kong mag-schedule. Di rin nakalimot mag-promote ng concert, magpe-perform siya sa Taipei Dome, sasamahan ang fans sa New Year.
大家好吗？
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.